So yun nga po guys, uh, makikita natin yung kaganapan dito sa Angono. Ito nga po yung Grand Parade kaninang umaga. Ito, uh, may mga may mga ina-announce sila maya-maya, magkakaroon na ng konting performance po dito guys. Hello po. So mga kabaro and friends, ngayon po ay araw ng linggo. Uh, tuloy-tuloy tayo. Sili- silipin lang natin yung mga kaganapan dito sa Angono Municipal. At syempre mga kabaro and friends, advance happy fiesta nga po. Ilang tulog na nga lang po at Pasko na rin, magbabagong taon. At syempre, ilang tulog na rin din po, magpipiesta na po dito. Ito guys, marami ng tao dito. At syempre, nandito pa rin ang ating mga bantay para hindi tayo, para safe tayo syempre. Lahat. So ayan mga kabaro and friends, magandang hapon po sa inyo.
Muli po, ang mga tao po sa ating stage ay inaanyayahan na pong bumaba bilang pagbibigay po sa ating mga school heads para po sa street dance competition.
Ito guys, dami-daming tao na po dito. Hi! Masikip na po dito guys.
Muli po, tayo po ay magkakaroon ng eating eating contest hanggang sa ating non-negotiable. Ang magiging premyo po ay two
So eto, tingnan natin yung loob dito. Ito yung mga makikita natin sa may Angono Municipal Hall sa labas. Tingnan natin to. Ayan, nakikita po natin yung mga booth. Hello po. Hello po. Si MAKABARO Channel po. Ayan, nakita natin may mga uh, mga booth ng Talk and Text. So mga kabaro and friends, kung hindi nyo man maitanong sa amin, matagal ng sponsors ng Talk and Text itong Municipality of Angono. Tuwing piyesta po laging may sponsor ng Talk and Text dito. Siyempre. Hello po. So yun, magandang hapon po uli. Uh, mag-announce tayo ng oras natin. Ang oras po natin mga kabaro and friends ay tit! Alas singko kuwarenta y otso na po ng hapon. So tuloy-tuloy tayo sa ating uh, pagbablog. Dahil ngayon nga, nalalapit na nga po ang pista dito sa bayan ng Angono. Eto, marami tayong, eto, may napansin tayo. Hello! Eto si Spider-Man. Hello po. Nandito siya ngayon sa Municipality of Angono. <laughs> Hello po. Kung lagi natin nakikita to sa Antipolo eh. Ngayon dito naman. Ito rin yung ibang mga grupo natin sa mga banda nandyan, nakatambay. Hello po.
Ah, ito. Siyempre, shout out pa rin sa ating butihing Mayor Jerry Calderon at sa ating Vice Jerry May Calderon. Shout out po sa inyo palagi. Ayan, keep up the good work lang po palagi. So yan na, nakita na po natin sila. Ah, uh, yung mga banda kasi,
Muli po, sino po sasali sa ating eating contest?
puro mga ordinaryong tao. Marami pa po mga program dito, bale guys, eh. Hindi na natin po muna mas masyadong anuhin to. Eh tayo, kagagaling ko lang sa trabaho ngayong linggo na to. Kasi kung wala man po akong pasok, magdamag po ako dito guys. Ngayon, andito na po ako ngayon sa municipal, sa Angono na tayo. Tuloy-tuloy tayo guys.
Okay po. Sino ba po? Punta na po dito. Lahat na gusto sumali, punta na po dito. Pasok na po doon.
Ay, sorry.
Pasok na po doon. Lahat ng sasali. Sampu po ang kailangan.